So ito mga kahabi, no? So natapos na tayong mag wood grain. So kung makikita nyo po ito, ah, nakahoy na natin lahat. So ito yung pang, pang pitong proseso na ginawa natin. Then ngayon, pagkatapos kong i-wood grain, ang kailangan ko naman po ay sanding sealer. Si, ang sanding sealer po ang magpapatuyo sa ating wood grain. Kasi all base po ito. Kaya po ano, pagkatapos po natin itong uh, sanding sealer, ah, patutuyuin natin siya, mga dalawa, tatlong patong na sanding sealer, saka naman tayo magpa-final na top coat. So ito po, so gagawin muna natin sa sanding sealer ko muna para nakikita nyo ito.